Cream and cookies.
بس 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 محمد عشان
Puto, meron kaming puto na balanghoy, guys.
Picture tayo.
Parisa ng chocolate hot. <laughs> Chocolate hot.
Wow! Hot chocolate.
Wait. Ay, mali pala.
Ayan.
Hi guys. Ganda-ganda ng ano, tapos di pala naka-on. <laughs>
Puto, balinghoy, hot chocolate. Kain.
Picture. Guys, oh, ang sarap. With hot chocolate.
Ang bilis lang ni rin nagadgad.
Kasi matalim yung gadgaran.
Hindi, at saka yung hindi siya masyadong pino yung ano niya. Parang medyo raspa konti. Di ba merong malaki, merong medyo maliit. Ganun ang ginamit niya. Ang hirap talaga mabuhusan yung kandura niya kasi lapit talaga sa ano niya.
Hindi talaga natatakot na mga
Hindi nag-iisip.
disgrasya.
Jobidien, you see the girl that just come here?
Why?
She was her dad, Muhammad.
Ha? Ha?
You see the girl that just come here? Yeah? Her dad saw Muhammad fall. Okay. She was in the car with her dad. Her dad told Muhammad, "You're okay? What happened?
Ah, last night.
Are you okay?" Yeah?
Ah, the car that we cross?
Just now? No, I don't know, but it was a
Yeah, yesterday.
Yesterday.
car.
Yeah, there is car. Is there car?
Yeah.
Mm.
That car.
Close. Don't show my face.
Yesterday.
No, no, no.
No, it's not yours. Me.
Okay, close. She told. I told her what happened. She said, he was driving the bicycle and then the front wheel opened.
Mm.
So he wasn't lying.
Hindi, parang lock lang kasi yung nakalagay doon sa wheels niya eh.
Mm.
Nang tanggal siguro yun.
Kaya, sa kakaan niya siguro. Kaumpog.
Ganyan-ganyan. Baka lumuwang na yun ba? Tapos hindi na check. Baka nakaganyan yun. Di ba igaganyan lang yun? Ah, baka sumabit yun tapos hindi niya na ibalik pagla. Kaya gano'n nangyari. Kilala pala siya ng taxi. Kaya pala lalong humina yung <laughs> nakita ng oh.
Takbo.
Akala ko nga may ham doon. Huminto kaya inayawan doon sa ano. Yung palapit na kami.
Kaya nga. Nakita ko nga siya. Sabi ko, klaro ko, ano itong sa daan parang ano? Tapos pag ano ko si Muhammad,
Oh, wala din ako. Sabi niya.
Nagunto.
Kawawa. Bata. Para sa binugbog eh.
Yung kandura, hindi na magamit yan dito. Ano na eh.
Gagamitin niya pa rin yun. Nilaban ko. Tinawagan sila kanina ng mama niya. Tinanong ko anong mga size ng paa nila. Bilhan daw sila ng sapatos. Isip ko, sa dapat kami din.
<laughs>
Bilhan din kami.
Kahit na hindi na, basta ibigay lang sa ating mga luma. Ay, hindi pala kasi sa akin yung sa kanya. Pipili lang.
Hindi naman kasi kasya sa atin. Kaya daw binibigay niya kaya. Yung Crocs niya daw binigay sa akin.
Anong to?
Yung ano?
Yellow?